Masama nga ba ang pera? Or masama nga ba maging mayaman? Hello mga ka-faith, my name is Brother Adrian Milag and welcome again to my vlog. At ito ang pag-uusapan natin sa vlog na to. Masama nga ba ang pera? Ano ba ang tingin ng Diyos sa pera? Kasi di ba madalas naririnig ko yan sa mga religious people, mga taong simbahan, may masamang tingin sa pera. Pero ano nga ba talaga ang stand ng simbahan, ng Catholic Church pagdating sa pera? Meron tayong uh, negative impression of becoming rich. Na pag ang mayaman ay masama, ako nakaka-relate yan tuwing uh, naririnig ko yung mga magulang ko nung ako'y bata pa, tuwing napa, nag-uusap sila, sa tuwing kakain kami, ang mayaman daw, di ba? Or mga negosyante, mga galit dyan sa pera, mga sakim sa kapwa, nanggugulang ng mga tao, di ba? Nakaka-relate ka, yan din ba yung madalas na impression mo pag mayaman? Even sa mga news, sa napapanood natin about corruption, mga nagnanakaw ng pera, sa mga telenovela, mga masasama yan, mga drug lord. Nagkakaroon ka ng negative impression about being rich, about money. Parang isipin mo, ah, dahil mahal ko si Lord. No, no ang pagiging mayaman. Uh, marami sa atin, even kung ikaw ay talagang laki simbahan at talagang nagkaroon ka ng religious life, mula pa lang maliit ka pa lang, uh, meron kang maling perception pagdating sa pera. Kaya ano nagiging problema? Nung ikaw ay nagtatrabaho na, okay, or ikaw ay nagsisimula na sa iyong buhay, nakagraduate ka ng college, parang napansin mo to, parang you, you have a hard time in earning money. Parang nahihirapan ka kumita ng pera. Kasi na-encounter mo na ang buhay, kailangan mo na magbayad ng bills, kailangan mo nang magpaaral, or anumang kailangan mong pagkagastusan, may sakit, pangsustento sa magulang, or anumang yung bagay na yan. Meron kang hard time in earning money. Kasi bakit? Subconsciously, ito yung napansin, subconsciously, you rejected it. Nire-reject mo yung pera, nire-reject mo yung blessing. Yung utak mo ay nakaprogram yan eh, ng scarcity mindset rather than being abundance mindset, to live small rather than big. Kasi nga meron kang negative perception about money, so meron subconsciously, parang ayaw mong tanggapin yung pera, yung wealth. Ito rin yung naging struggle ko nun. Parang ang pera dumadaan lang sa kamay mo, parang ang hirap kitain ng pera. Pero alam nyo, thanks be to God, nagbago lahat yun when I started to attend the feast, Catholic Charismatic Prayer Meeting founded by Brother Bo Sanchez. Doon sa isa sa mga naging talk niya doon na talagang nagbago yung perception ko ab- about money. Iniisip ko noon na being rich is bad. Yan yung iniisip natin, that money is the root of all evil. Nung napakinggan ko si Brother Bo Sanchez, Kilala na naman natin si Brother Bo Sanchez, isa sa magaling na Catholic lay preacher dito sa Pilipinas at sa buong mundo. Na-realize ko noon that money is not the root of all evil. The love of money is. Sabi yan sa Timothy chapter six verse ten. Ibig sabihin nun that if you make money as your God, nakasentro ang buhay mo sa pera, focus ka lang sa kayamanan mo, masyado kang attached sa pera, you worship money, at ayaw yun ng Diyos. Yun yung masama, the love of money. Alam niyo ito, na-realize ko, I believe na si Lord, yung natutunan ko kay Brother Bo, He doesn't mind if you become rich. Diba? Sabi nga sa book of Psalm thirty-five verse twenty-seven, the Lord takes pleasure in the prosperity of His servant. Ibig sabihin, God wants you to become rich. He doesn't mind kung ikaw ay maging mayaman. It doesn't mind kung ikaw ay tumanggap ng maraming blessing sa buhay mo. Because God is an abundance God. God wants to bless us. Minsan, gusto tayong i-bless ni Lord, pero nakatiklop ang ating mga kamay. Ayaw nating tanggapin yung blessing na yun. Kaya yung iba, yung tumatanggap, minsan yung hindi deserve ng blessing. Pero ikaw yung mabuting tao, ayaw mo tanggapin yung blessing. God has a great plan in our life and He wants to prosper you, especially in the area of your finances. Ito ah, God wants us to become rich, but in, in one condition. You must first be millionaire on the inside and you will become a millionaire on the outside. Amen? I-develop ni Lord kung ano yung nasa loob mo, na maging mabuti ka. I-purify niya ang puso mo. When the times that the blessing will come, ready ka na sa blessing na yan. And today, gusto ko i-share sa inyo yung tatlong klase ng rich people in this world. Ito ay natutunan ko to kay Brother Bo Sanchez. Alam niyo, nung nalaman ko tong information na to, it set me free sa maling perception ko about being rich. And I believe kung meron ka din ganitong mindset, the truth will set you free. So pakinggan mo itong uh, i-share ko dito sa vlog na to. At isa pang perception ng tao sa pera, many people, sasabihin nila to, money doesn't buy happiness, so don't pursue money. Sa statement na to, tingin mo may logic to? Na tingin mo ba that God designed money to buy happiness? Talaga ba ang pera magpapasaya sa atin? O ikaw, di ba, nagkaroon ka ng pera or naging successful ka, naging masaya ka nga ba dyan sa pera na yan? Alam nyo, dito sa vlog na to, you will know the true purpose of wealth. Kaya nga ba talaga tayong pasayin ng pera? Purpose ba ng money to make us happy? Alam nyo, ito sabi ni Brother Bo Sanchez. It is your moral obligation to become rich because it's not about you. Do it for others and do it for God. So first kind of rich people is yung mga filthy rich. Type mo dito sa comment section, filthy rich. So ano itong mga filthy rich?
Ito yung mga tao that they will pursue riches, magpapakayaman to. They will be so greedy para lang makapanloko ng tao, para lang mang-scam ng tao, para lang maging mayaman sila, maging successful sila, even to the point na pumatay sila ng tao para lang sa pera. Ito yung mga taong sobrang greedy, corrupt. They are so bad, they are so selfish. They make money as their God. And these people are miserable. Even their own family, for the sake of being rich, talagang okay lang na masira para lang sa pera. Ito yung mga filthy rich na mga tao. Di ba ito yung napapanood natin sa T V? Na akala natin ay may mayaman ay masasama at yung mga mayaman katulad nitong mga filthy rich na to. Sabi nga sa Bible, what profit a man even if you, you gain the whole world but lose your own soul? Because life on earth is, is just temporary. Kung masyado ka naka-attach sa pera, talagang ginawa mo Diyos ang pera, iwan mo yan. Pag ikaw ay namatay, hindi mo masasama ang kayamanan mo. Do not be a servant of money. Instead, make money as your servant. Palagi ko naalala yung naging story ni King Solomon. Si King Solomon, pinayaman siya ng Diyos, the wisest man and the richest man in the, in the, in the entire world. Pero si Solomon, hindi niya ginard ang kanyang puso. He was consumed by his riches and his fame. At inabuso niya yon, and God was very disappointed with Solomon. He started right but ended wrong. Matuto tayo sa naging story ni King Solomon. Don't make the same mistake what King Solomon did. So ito yung mga filthy rich. So next type of people is yung guilty rich. Ano tong guilty rich? Itong mga guilty rich, ito yung mga religious people. Ito yung mga church-going people. Kilala mo ba yan? Baka katabi mo yan. They, they are the praying people. Baka ikaw yan. So maganda marinig mo to. Okay, sila yung mga tao na pag nagkaroon ng sobrang dami ng pera, they feel guilty and ashamed on themselves. They feel, they feel dirty and bad. Nagagalit na sa akin si Lord kasi masyado ko nagpapayaman. Nagigilty sila na nagiging successful sila. Alam niyo, meron akong kilala na isang babae na nagtatrabaho in a very good company. And this woman do fantastic job in her company. Yung boss niya, dahil nga sobrang galing ng babae to, pinromote siya ng kanyang boss on a higher position. At syempre, yung kanyang sweldo ay tumaas four times ng kanyang sweldo. Churchgoer, itong babaeng to. He felt very uncomfortable on the money. And sabi niya na para hindi siya masaya kahit na sobrang lumaki na ang sweldo niya. Sobrang nakukonfuse siya bakit niya yun nararamdaman. So ang ginawa ng babaeng to, she checked her past experience. She reflect kung bakit niya to na-experience, kung bakit niya to nararamdaman. Yung marriage niya, At yung relationship niya naman sa family ay okay naman, doing well. She discovered na yung kanyang childhood, yung kanyang parents, pinamindset sa kanya na bawal pag-usapan ang pera sa hapagkainan. Parang pinamindset sa kanya na ang mayayamang tao, masamang tao yan. Hindi dapat pinag-uusapan ang pera dahil hindi yan maganda sa atin. Rich people are bad people. So subconsciously, itong babaeng to, she had this mindset all her life because her parents programmed her this kind of perception about money. That's why na yung lumaki yung sweldo niya, she felt guilty of having a lots of money. At yung guilt na yun is false guilt yun eh. Kasi bakit? Kasi yung blessing na meron siya, tumaas yung sweldo niya, bakit siya magi-guilty? Diba? Ito naman ay para sa kanyang family, na mas mabibless niya yung kanyang family at pwede pa siya makatulong sa ibang tao. False guilt yun eh, kasi blessing yung binibigay sa kanya. Ang kailangan niya lang gawin is to change her mindset about money. So kung tingin mo ikaw to, it's time for you to change. It's time for you to change your perception about money. Dahil dito sa ibabahagi ko, yung last type of rich people that I will share to you that will change your life. The third type of people is yung mga truly rich. Pakitype nga dito sa comment section, truly rich. Ano ang truly rich? These are the good rich people. At ito yung gusto ni Lord para sa atin, to become truly rich. Kaya sabihin mo sa sarili mo, I am truly rich. Di ba sabi ko sa'yo kanina, many people will tell you that money doesn't buy happiness. And yes, we will agree with that statement. Hindi tayo makikipag-argue sa kanila. Hindi naman talaga makakapagpasaya sa atin ng pera. Diba? Hindi nabibili ng pera ang kaligayahan. Kasi bakit? Ang daming mga successful dyan. Very successful. Sobrang yaman, pero nagsusuicide, nagpapakamatay, hindi masaya, miserable. Hindi nabibili ng pera ang kasiyahan because only God can satisfy us. Pero ano nga ba ang pera? Kasi money does not designed by God to buy happiness. Money is designed by God to buy helpfulness. God will prosper us so that we can help many people para makatulong tayo. Sino da ba dapat yung tulungan natin? First, our family. Second, those people that are in need in our community, serving God without expecting anything in return. Na maging generous tayo sa ibang tao. At dahil doon, you will become more happy and satisfied because you use your wealth for the service and helping other people and build God's kingdom. And this is priceless eh. Yung makita mo yung ngiti nila, yung mukha nila, yung mga taong natutulungan mo, and you will see your life more meaningful and with purpose. Yung pera nga ba nakapagpasaya sa'yo? Hindi.
Pero yung naging purpose ng pera, you help other and it make you happy by serving and by blessing other people. Ang point ko dito, you should pursue to become rich, to become a blessing in this world, because it's not about you. Magpapayaman ka hindi para sa sarili mo. It is for other people. Ikaw yung magiging daluyan ng maraming blessing sa maraming tao. So let's think of abundance rather than a scarcity, because God has a fantastic plan in our life and He wants you to become successful, to be a truly rich people, because He can use you to build His kingdom. Amen? Alam nyo, marami sa atin merong ganitong mindset na ayoko maging mayaman, gusto ko lang na simpleng buhay. So let me define you what simple life is. Ang simpleng buhay, ano, nakakakain ng tatlong beses sa isang araw, hindi napuputulan ng kuryente. Ang simpleng buhay, napapag-aral ang anak sa maayos na paaralan at napro-provide ang lahat na pangangailangan ng pamilya. Ang simpleng buhay ay hindi nag-iisip ng mga bayarin at hindi iniisip kung saan kuku-, kukunin lahat ng yon. Ang simpleng buhay, walang utang. Ang simpleng buhay ay may nakatabing pera sa bangko pag kailangan in case of emergency. Ang simpleng buhay may investment para sa future retirement. At yun ang simpleng buhay. Hindi complicated life. Kasi minsan, ito ah, mga ka-faith, mga kapatid natin sa Katoliko, kasi minsan kung gusto lang natin i-justify ang isang bagay kasi meron tayong fear na baka hindi natin ito magawa at hindi tayo maging successful. Kaya mas pinipili natin to live small. Pinipili natin na hindi na tayo sumubok. Pinipili na natin na tanggihan yung mga blessing at opportunity na binibigay sa atin ng Diyos. Failure is just part of your success. Lagi mo tatandaan yan. And God wants you to know that you have a big God that loves you so much. And God wants to bless you. God wants to bless you. Gusto kang pagpalain ni Lord. Gusto ka niyang pagpalain. Hindi lang para sa'yo. Hindi para maging greedy ka. Hindi para mahalin mo ang pera. But God wants to bless you because He wants you to become a blessing to other people. Yes, may mga one percent tayong mga Katoliko, yung mga pare, di ba, yung mga religious people, gusto ng consecrated life. They choose the vow of poverty. Pero it's only one percent. Pero tayo, mga lay, tayo yung bumubuo ng pamilya. Meron tayong mga anak, meron tayong mga gastusin. Pwede ba nating i-embrace yung vow of poverty? Hindi. Kasi bakit? Ang pamilya mo ay responsibilidad mo yan sa Diyos eh. Na ikaw ay inatasan ni Lord to be a provider to your family, to provide for your family. Amen? Right now, God wants to bless you.
God wants to bless you, to bless your family and your extended family and your community. And God wants you to receive that blessing. Open your life that God wants you to have right now. So I hope na nakatulong itong, uh, vlog na to at na-inspire ka dito sa vlog na to. Make sure na i-share po natin to mga ka-faith sa ating mga friends and relatives.
Get Brother Bo's book for free. Just shoulder the shipping cost. Hello mga ka-faith, exciting news para sa inyo. Si Brother Bo Sanchez ay namimigay ng libreng libro. Gusto kong ibahagi sa inyo kung paano ang mga turo ni Brother Bo ay nakatulong sa akin. Dahil dito nakapagtayo tayo ng apat na sources ng income na siyang nagbibigay daan para makapag full-time ako sa online ministry. Bilang mga Katoliko, mahalaga talaga na tayo'y laging natututo at nagpapalakas ng ating kaalaman para mas marami tayong magawa para sa simbahan at sa kapwa. Para makuha ang libreng kopya ng libro na Multiple Income Streams, How I Created seven Money Machines and How You Can Too, sundan ninyo ang link na ilalagay ko sa description ng video na ito o sa comment section sa baba. Ilagay nyo lang ang detalye kung saan ipapadala ang libro. Ang kailangan nyo lang ay sagutin yung shipping cost sa pagpapadala ng libro. Ang libro na to ni Brother Bo ay hindi lang basta tungkol sa pagkakaroon ng pera, kundi pati na rin sa paggamit ng ating mga biyaya para makatulong sa iba. Dahil sa mga natutunan ko sa kanya, hindi lang ako naging stable financially, kundi nagkaroon din ako ng pagkakataon na mag-serve ng buong puso sa ating simbahan at komunidad. Huwag palampasin ang pagkakataong ito na matuto at maging inspirasyon sa iba. God bless sa ating lahat mga ka-faith.
So that's it. Thank you for watching this video. I hope na na-bless at na-inspire ka dito sa aking vlog. Make sure na i-like mo at mag-comment ka sa baba ng video na to at mag-subscribe ka sa aking YouTube channel para lagi kang updated sa mga bagong vlog na gagawin ko. At huwag mo din kakalimutan na i-like ang aking page. So this has been Adrian Milag, encouraging you to live your life to the fullest. God bless you more abundantly.